Ito na yung ginawa nilang poste. Ito na yung last na poste dito sa gilid ng daan. Ayan na yung last nila na poste. So punta tayo doon paikot na. Ayan. Ayan na yung mga poste nila. So, ayan. Ayan ang unang poste, one. Meron pa raw silang natirang poste eh. So, baybayin natin to na eh. Yan, tinalian na nila ng ano, straw para straight. Straight yung ano. Ayan. Straight yung paglagay ng barbed wire. Ayan, pangalawang poste. Ayan. Poste. So, ayan yung pangatlong poste. Ayan. Ayan yung pangatlong poste. Punta tayo dito sa may kawayan. Ayan, ayan do puno ng kawayan. No, malinis na na. Hanggang dyan. Kasi yung kabilang kawayan, iba nang may-ari yan. So, ito lang yung sakop na kawayan. Ayan na yung mga kawayan nyo. Ayan. Naghanap ako ng labong, wala man tambo. Wala akong makita ang tambo. So, ayan, malinis na. So, yung gitna na lang talaga yung lilinisin. So, yan. Yan yung gitna. Ito yung pang-apat na poste. Ayan, yung pang-apat na poste. Yan sa kawayan. So, susuksok nila yung wire dyan sa loob. Ayan. So, malinis na na yung ano. Malinis na yung ano ng kawayan. Yan yung apat na poste. Sira na yung ano, yung bahay-bahay dyan na ano. Dating tinayo yung bahay kubo. Na tinayo-tayo. So, gitna na lang talaga sila maglilinis. Ayan. Ayan, malinis na na eh. Ayan, yung ilalim ng kawayan. Ayan, ito pa kawayan. Ayan. Ayan, sa inyo ito mga kawayan na to, Nay. Ayan. So, hanapin natin yung panglimang poste.
Ayan. Ayan ito. Ayan, sa inyo pa yan, Nay. Ayan, sa inyo pa yung mga kawayan na yan. Ayan. Ayan, sa inyo yan. Then, yan ang panglimang poste. Ayan yung panglimang poste. May daanan sila, oh. Pero pag may daanan sila yung kabilang bahay, ayun, may bahay roon, oh. Ayan. Kita yun, nanay. Ayan yung may bahay doon. Ayan. Yero nila yun. May bahay dyan. So, yan yung panlimang poste. Ito tayo. Yan, sa inyo pa rin yan. Dito sila nagpuputol. Nakalbo na yung kawayan dito. Ayan, nakalbo na kasi. Pero dun doon sa ano, marami pang kawayan. Ayan. Panlimang poste. Then, ayan. Walang poste pero hanggang dyan. Lalagyan pa ng poste yan dyan. Ayan. So ito yung hati. Ayan. Maglalagay pa si Kuya Sito dito ng poste siguro. Poste dyan. Poste doon. Dito na tayo sa hati. Isang poste siguro doon sa corner. Ayan. Ito si Ate Alin daw nagtanim nito. Oh. Mga tanim ni Ate Alin daw to, nanay. Ayan. Ayan. Yung kabila. Malaki rin yung lupa sa kabila. Oh. Ayan. Gitna. Ayan yung mga ano, laban na. Ah, laban na. Anong ano yan? Ah, anong puno yan? Yung tanim ni Ate Alin. Ah. Ayan yun. Ayan. Ayan. Banaba. Ayan. So dito yan, sa kabila. Ayan. Sa kabilang lote. So ito yung hati. Ayan. 3, 4, 5. Ito.
Six. Ayan. Six na poste. Ayan yung mga bawat mohon may mga ano, may mga poste. So, punta tayo dito. Ito na yung mga paliko-liko. Ayan, walang bunga. Ayan, linis nila Kuya Sito yung pagkagapitan ng ano, ng barbed wire. Ayan. Ilan na ba tayo? Ito. Ayan. <laughs> Ayan, ito yung pangsiyam. Aray ko, <laughs> muntik na ako madapa. Ayan, <laughs> pangsiyam. Tapos di. So, ito na yung pa kantong paliko. Ayan. <laughs> Ito. Ayan na yung kantong paliko. So, yan na yung last na destination. <laughs> Oh.
Eh, paano puputulin yung video na doon?
Ha?
Sinarili mo yung video ron?